Ako si Daniel, samahan niyo ako. Ngayong araw, magkulhob tayo. Ngayong araw nga ay dadayo tayo sa Cubet Conner. Papasyal lang tayo dun sa bayaw ng kuya ko. Halos twenty to thirty minutes nga pala bago kami makarating dito. Dating nga namin ay sinalubong kami ng napakaraming manok. Agad na nga kaming kinatayan ng bayaw ng kuya ko kasi nagugutom na kami. Ostrich pala kinatay niya para kakaiba, para masarap. Habang nga nagluluto sila, ako ay naglibot na at sobrang ganda talaga ng bahay nila. Matapos nga nun ay tamang merienda lang. Hindi ko ba alam, kakaibang merienda dito eh. Ang astig nga ng kuya ko eh, nag-e-evolve, nagiging pula. Tapos pagkatapos nun, tinimplahan ko na tong ostrich. Sabay kumain na rin kami. Napakaganda nga dito, may mini cockpit sila. Sa pula sa puti nga. Tapos nagulat nga ako, may panda pala sila dito. Pagkatapos nga nun ay nagkayayaan, kukuha daw kami ng rambutan. Tapos sa ating paglalakbay nga ay nakita natin ng isang vlogger na ating tropa. Yan pala si V J Motovlog guys, pa-follow na lang.
Tol, follow din sa akin. Yan.
Yan. Tapos pagkatapos nga nun, agad na rin kami pumunta sa pagkukuhanan namin ng rambutan. Napakarami nga ang mga tanim nila dito, kaya agad na rin kami kumuha para makauwi na rin kami. Sobrang sarap nga at napakatamis. Nakakuha nga pala kami dito ng higit sa dalawang sako. Kapag pagkatapos nga nun, ay umuwi na rin kami. And yun lang. Maraming salamat sa panonood. See you next time.